Ang mga ano, mga batos.
Bro, pili daw. Sa may lim dito.
Ano sila dito, ano? Suod ng isa oh. 7-Eleven to siya, 7-Eleven. 7-Eleven. Palit daw sila kuan. Tuba. <laughs> Palit daw sila tuba. Palit sila tuba.
Nama ito ba sa 7-Eleven?
Nay tuba 7-Eleven guys, nay tuba. Palit sila tuba di guys. Presko pang tuba.
Hello Cateel. So sa wakas guys no, naa kami karon sa Cateel Davao Oriental og diretso mi didto sa palengke kay mamalit mi og kilawon nga isda para naa kuno sila ipulutan sa inom. So ana kagahi ang mga tropa guys. Biskan gikan pag rides no kay niuli na mi. So pag-abot inom lang gyapon nahon. So bani mi ninyo guys karon kay mopalit mi diri sa Cateel Public Market. So sa palengke. Okay guys. So sa wala day kabalo guys, karon upat mi ka motor o kada motor na isa ka back ride. So mahulog og walo mi ka tawo ang nag-uban pauli sa among lugar kay diri mi mag New Year sa Boston sa panahon.
Moments later.